Morning guys, magluluto tayo ng kalabasa na merong baboy. Masig din na yun ng baboy sa aming Okay. Konting tulip. Ito guys, pagyan natin.

na natin guys uh, of okay. pwede na simplahin na medyo basa pa okay yung lalagay ko na yung, so, yung so, Sarado na kung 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 Guys, tingnan na natin ang kalabasan ng dito ko na may baboy. Ah, ano natin, malambot na at pwede nang hain. Ah, pwede na guys. Okay templa ko ng tayo na natin